Hi guys! So ngayon guys ay pupunta kami sa mansyon kung saan kami titingnan kung anong resulta ngayon ng pinagawa ni Madam na rainbow color sa kanyang bahay. Sa kanyang bahay. Kung pasok ba sa paningin ni Madam or hindi. Diba? So, samahan nyo kami guys. Kaya, let's go! <laughs> So, dito na tayo. So, dito na tayo mga ma'am. Ma'am, so papasok na tayo. So, bago tayo pumasok ay tingnan muna natin yung mga alagang hayop nila dito, guys. Kasi may mga alagang hayop po sila dito. Oo. So, ito yung mga bahog nila. Ayan, guys. So, ang grabe, guys. Ang daming mga baboy, oh. Bik, bik! Ala, ang dami. Oh, di ba anim, alip, apat na malalaki at limang maliliit, guys, oh, na baboy. Oh, di ba? Bongga talaga. Bongga talaga si Mama Sita nag-alaga dito sa baboy nila. Oh, di ba may ano siya dito, may ano, may kulungan ng baboy. Oh, naka-smile pa yung baboy. At yan yung bahay na pinagawa ni Madam, pero wala nang tumira diyan, mga mamsi. Ang ganda. Wala na pong tumira diyan. Umalis na po yung tumira diyan at kanila Madam na po yan. Binawi na po ni Madam. Di ba? Ang ganda. Oh. So papasok na tayo, guys. <coughs> Guys. Oh. Hi. Wala pa nagsugod. May ano na pala sila dito, may Christmas decor na pa sila dito, guys. Oh. Di ba? May Christmas decor na sila.
Wala ka nagkukuha ng resibo daw?
Hi, good morning, ante. Yan ang mga mamsi. So, inumpisa na po na. Tinanggal na nila po yung ano. Yung... Ano tinanggal yung kuya, yung itim? Or pinakintab?
Katanggal sa mo kuan, kortina.
Ah, para pinakintab lang pala nila para pagpintura nito ay o ano siya. Di ba?
Ayan ang mga mamsi, oh.
Go video nila ha.
Tinakpan nila yung ano.
Ay, paano daw na siya?
Kala namin umpisahan na, wala pa pala.
Kamanana? Metal na siya. Pareho ko. Wala, hindi ko sa gilid ba? Ano hindi ko sa imo ah.
Oh. So dito tayo sa room. Ayan guys, ito yung room ni Madam. So ngayon, medyo tapos na po to. Tinanggalan na po nila ng ano, para kumintab lalo. Para mamaya ipipinturahan na po nila. So ayan po yung resulta guys. May itim pa naman siya, pero hindi pa talaga siya. Ano. Oh. Kwarto. Diba? Ganda na guys. Kaya abang-abang na lang tayo pagkatapos nito. Diba? <clears throat> Dito naman si Kuya. Ayan. Makintab na.
So, PVC gani.
Dito naman tayo mga mamshi.
Ikaw galuto adto ba?
Ang bahay ng kanyang ate. Ayan yung bahay ng kanyang ate guys. At ito yung pool. Ang pool ay walang masyadong tubig. Oo. Ay, pinano na pala nila yung pool. Baka may maligo dito mamaya. Diba? At bahay ni Kuya Bem. Ayan. Yung bahay niya. Diba?
Oy, mga gamit ko ito magkamatupi-tupi ha.
Lahi imong kuan
Ang mga frame, magkamabuhak ha.
Paggamit sa apps kay nag-ihi. May karon.
Ta, saging talo.
Apps na may gihawiran, ngano nakaihi man agad. Di ba?
Lahi gid imong beauty di ay.
Di ba kuya? Anong tawag doon?
Agar!
Unsa na po yung partner kay
Ayan, kailangan ko na magchika ng 3 minutes para sa vlog niya.
<laughs> Sige, go.
Para na sa vlog ni Oyong, kailangan ko na magchika ng
Plano nimo sa imong kuan ba bahay?
Plano? Secret! Ang plano ko dito ay, wala naman. Papinturahan ko lang siya kasi for about, ano, like ilang buwan din. 2 years din siya since 2022. Naka-black siya. Kasi ito yung paborito ko talaga is dark talaga, gray or black. So, gray yung sa taas, tingnan mo naman, oh, tapos black sa ilalim, ay di sa wall. Pero since 2 years naman siya, napagbigyan na yung gusto ko, gusto ko na palitan siya ng white or cream white or ivory white ang pinapalit ni mama. Tapos with a touch of brown sa mga haligi, sa mga ganyan-ganyan, para mas maaliwalas na siya kasi ang dami nagsabi na elegant naman sa tingnan kung tutuusin black, pero malungkot daw sabi nila, tsaka dark daw. So gusto nila white para mas maaliwalas and refreshing. So papalitan ko siya ng white. Ay, nag-umpisa na sila mag ano, liha at malikabok dito na nangangati ako.
So ngayon ay babalik na kami ng Hinaguan kasi nga
Wala naman nangyari.
wala naman nangyari. Naglinis na sila doon sa ano, nagliliha pa sila doon. So bukas na lang kami kasi akala namin nagpintura na sila at makita na natin yung rainbows na mga kulay pero wala pa pala. Kaya balik muna kami ng Hinaguan. Siya ba?
Yan siya.
At alam niyo mga mamshi, itong ating ginagawang pool ay malapit na talaga siyang maano kasi nga ang daming nang ginawa doon at marami nang nilagay doon na mga bakal, mga wire. Ayan po yung mga bakal pa po natin dito. Di ba? Ang dami nang inano doon nilagay. Kasi ngayon na po daw sisimulan yung ating pagpapatubig. Ayan oh. Ayan po yung hose nila. So, di ba? So, dito naman tayo sa likod. Kasi nga, yung mga gulay pala natin, yung gulay natin malapit na po siyang magbunga at yung okra na mamulaklak na po siya, guys. Oh, ito yung ating ano tawag dyan, okra. Di ba ang okra? Ang okra ay namumulaklak na po siya. Malapit na talagang makatikim tayo nito ng okra, bunga ng okra. At dito naman ay wala pa talaga, kawawa talaga yung ating pechay kasi yung pechay hindi talaga umano. At dito naman ay yung talong, yung ano po natin, Chinese kangkong or kangkungan po natin ay wala din, hindi din siya bumunga. At dito ay wala din, mas lalo dyan. At mas lalo yung ato, ano natin, yung Ang talbos ng kamote wala din. Doon naman sa gilid, wala din talaga. So paano yun? Oh, di ba? So, yun na lang. At buti pa dito sa gilid ay may ano pa, may ma-harvest pa po tayo dito sa gilid na mga kangkong. Kaya, see ya guys! Bye! At dito naman tayo sa taas. Ay, si Amanda ay naglilinis at saka si Jeff. At lahat naman kami ngayon, maglilinis kami ngayon lahat, guys. Ayan. Oh, di ba? So, dito tayo. Ayan si Amanda. Naglilinis talaga siya. Oh, di ba? Oh, si Amanda ay naglilinis. Oh.